Sitwasyon dito ngayon, madilim. Hi po, good morning. Grabe yung basura dito na pumapasok pag tuwing umuulan. Ayan. Kakunti na lang yung mga idol dito sa may uh, overpass ng Recto Avenida, no. Ito na lang yung uh, tubig, kunti na lang mga idol, no. Yung ilalim niyan, yun yung pinasok natin kanina na um, yung mga patahian na pagawaan, no. Sa ilalim nito uh, na Recto. Ayan, no, underpass. So ito yung taas niya, kung mapapansin ninyo. Uh, ito yung Isetann, no, sa Isetann. Oh, ayan, Isetann, no. Gusto niyo mapunta dito sa may Isetann, yung uh, tsura ng Isetann ngayon mga idol, no. Ayan, no. Ang daming mga gingging, ayan, no, mga gingging yan. Ayan, no. Alright. So ayan mga kabayan ko, andito na tayo sa may underpass ng uh, under uh, underground ng uh, Recto Avenida, no. So kung napapansin yung mga tao dito, wala tayong mapagtanungan, no. At uh, kunti lang yung kanilang uh, uh, sagot sa iyo, parang uh, tinitipid nila, parang uh, kung napapansin mo, kung ikaw dito kabayan ang uh, magtatanong, parang uh, mayroon silang uh, lihim o kaya tinatago, no, na ayaw mabisto sa publiko mga idol.
Grabe basura, oh, dito pumapasok eh, basura talaga pag tuwing umulan.
Ayan.
Hindi naman ho.
Lang, no.
Yan lang, nung bumang.
Oh, itong bagyo. So ayan, ang dilim. Nataka itong lagusan ng Isetann at sa no, Divisoria. Ah, ito no, Avenida. Ito ba 'yun? Ah, lagpas, no, underpass ng uh, no. So dito tayo ngayon, uh, idol. Ayan, tuloy na sa paglinis ng ating mga kababayan. Update dito sa may uh, sitwasyon dito ngayon, madilim. Hi po, good morning. Grabe yung basura dito na pumapasok pag tuwing umuulan. Basa yung mga paninda nyo, ma'am. <laughs> Kunti-kunti lang, medya-medya lang. Ayan, no. Grabe. Malakas talaga dito yung ano, tubig. Stock up dito, walang matat walang matatagusan pagka umuulan, no, bumaba.
Yum burger.
Ayan, no. So, ito yung uh, underpass ng uh, pansin. Oh, grabe. Kaya pagka tuwing umulan, huwag kayong dadaan sa underpass na to dahil nga ay delikado. Baka kayo uh, makuryente pa, kaya uh, hindi kayo makatawid sa kabila, no? Kasi nga eh, lagusan to, no, <laughs> mga daanan, no? So ayan, tuloy-tuloy yung paglilinis nila ate. Sabi. Oh. Ito yung ilalim ng uh, underpass ng Recto sa may uh, Sita Mall. Ayan. Underpass ng mga idol, no? Ayan.
Grabe, basa oh. Tuloy ang kanilang uh, paglilinis dahil sa bagyong Asina. Hi te, kumusta po?
Okay naman.
So, wala namang ano. Ah, dito rin ba kayo natutulog? Dito pa ba kayo natutulog? Ah, hindi naman, umuwi din kayo, no? So, kahapon, sirado kayo buong araw.
Eh, nagbitbita na nga kahapon. Eh, bumaha nga.
Hmm.
Kaya nga sabi ko, ikaw ay tumawag.
Oo.
O, sabi ko nga sa'yo, hindi na nga pwede. Kasi ano na ba?
Si delikado, no?
Oo. Wala, Diyos ko po.
Hanggang dito, no?
Oo, puno to eh.
So, kahapon uh, araw, mga idol, uh, dito, hanggang dito yung tubig, lagpas tao.
Tingnan mo.
Alright.
Tingnan mo mama.
So, ito yung silalim, mga tailoring to dito, mga patahian ng uh, Recto Avenida, no? Dito yung uh, mga kababayan natin naghanap buhay. So, pinasok sila ng tubig kahapong araw, mga idol, no? Uh, ito yung resulta. Tumpok yung uh, basura ngayon. Uh, continuous sila sa paglilinis. Ito yung mga uh, basa ang kanilang dinamo, yung kanilang patahian ng makina, no? Basa. Ito. Talagang ilagpas yung tao. Kung mapapansin nyo, hanggang level ng ano, tubig. So ayan, mga basura ngayon na inanod mula doon sa taas. Basa ang kanilang makina. So hindi naman nasisira yan, kuya, pagka sakaling nabasa, ganyan. Sisira po yan. Oh. So ayan. Sabi ni kuya, masisira na talaga. Sa lahat ng mga oh, may mga patahian dito, magpa-print, imprinta ng mga damit. Punta lang kayo dito sa underpass ng ano, Recto Avenida. So, nandito to ngayon, oh. Oh, yan. Captain Luis. Ah, okay naman siya, ma'am. Ah, guma gumana naman siya, Lola.
Hindi pa namin inaano.
Hindi pa. Tinesting pa, testing pa, no?
Hindi pa.
Sabagay, manual naman yan, di ba? Okay. So, oh. Yan. Sa bundok yung basura, oh. Guys, good day sa inyong lahat. Please follow my Facebook page and subscribe my YouTube channel.